Sa March twenty-eight na ang tigil operasyon ng mga tren ng Philippine National Railways na layong bigyang daan ang konstruksyon ng North-South Commuter Railway. Hindi lamang po mga pasahero ng P N R ang tiyak na maninibago, kundi pati mga empleyado na kakaba-kaba sa posibleng kahihinatnan nila. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Sa mahal at bigat ng bilihin sa panahon ngayon, napakahalaga ng pagkakaroon ng stable na trabaho. Pero sa paghinto ng operasyon ng P N R ay may mga kapatid tayong apektado. Mahigit dalawang dekada, ganyan nakatagal at serbisyo bilang crossing keeper sa P N R si Rogelio Ampo. Halos kalahati ng buhay niya dito sa Pandacan niya iginugol. Yun nga lang, ang kanyang inaasahang retirement tila napaaga naman. Dahil sa March twenty-eight, magtitigil operasyon na ang P N R sa Metro Manila. Limang taon yan para bigyan daan ang paggawa ng North-South Commuter Railway Project. Hindi raw bababa sa twenty-five thousand na pasahero apektado. Pero sa bilang na yan, hindi kasama ang mga gaya ni Mang Rogelio. May option naman na sila ang tumao sa biyaheng Bicol ng P N R. Pero baka hindi naman daw lahat ay ma-absorb. Pangamba pa ni Mang Rogelio, baka malugi siya sa gastos.
Parang mag-a-apply ka panibago. Tapos hindi pa na, hindi pa sigurado kung makakuha lahat. Eh ayaw rin kasi talo. Dahil pamasahe, ikaw pa ngupahan ka pa ron.
Sa isang buwan daw, kulang-kulang dalawampung libo lang ang kanyang kinikita bilang crossing keeper. Nababawasan pa yan dahil sa iba pang bayarin gaya ng tax na kanilang binabayaran buwan-buwan. Kaya naman mas pinili na niya dito na lang matulog sa kanyang poste gabi-gabi para makatipid kahit papaano. Kung sakali namang hindi na siya makakalipat, ay magtitinda na lang daw siya. Sa kanyang edad daw kasi ay pahirapan na ang mga employer na tatanggap sa kanya.
Paano pa ako maka-apply sa iba? Hindi na ako pwede. Ang ano ko, magtinda-tinda na lang. Eh, tiisin na lang kasi galing ako probinsya eh.
Katrabaho niyo.
Kami.
Isa lang naman din ang ibig sabihin ni Mang Rogelio. Tuloy pa rin ang buhay kahit itigil na ang operasyon ng mga tren ng P N R sa Metro Manila. Ang pagsubok ay normal at parte na ng ating buhay iyan. Pero sa tuwing may magsasara na pinto, ay siguradong may bagong magbubukas. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.